Yan. Dito tayo ngayon sa ano, sa Avanza na 2019. Subukan natin yung bagong update nila. Yung 1.1.0. Dati kasi, nung in-scan ko to, check muna natin kung may upgrade. Wala, walang update. Upgrade ba? Update? Upgrade nga. Kasi dati, nung bago to, yung thinkscan, <clears throat> nung in-scan ko to, hindi siya nag-auto VIN. So, testingin natin ngayon kung mag-auto VIN siya. And, hindi lumabas yung odo. Dapat maganda kada auto VIN mo, nalabas yung odo para dun pa lang mache-check mo na kung ilan yung odometer. Halimbawa, may bibili kang unit, maganda, automatic lumalabas yung odo. Tingnan natin kung nag-upgrade ba talaga tong thinkscan na to. Ganun pa rin, hindi siya na ano, select make na lang. Hindi siya nag-auto VIN. Asian, Toyota. Ayan, Avanza. Ang odo nito ay 103,981. Wala pa rin, hindi pa rin. 16 pin. Hindi pa rin siya nag-upgrade. Automatic search failed. Do you want to input VIN? Manual select na lang. Avanza. Ang alam ko dito ay F65 to. F65 na 2019, 2015, 2016. First week ba to? January to eh. Nandito na tayo 2019. Without vehicle stability control. Meron ba to? Wala, wala to. Yan. Hindi na naman yan na-read ang Ayan. Health report tayo. Tingnan natin na naman kung may nagbago. Kasi ito ay may ABS issue. Yun, may ABS pa rin. Bagay, di pa naman natin nabibili ng ano, ABS sensor. Yun. Yan ang mga modules niya. Yung ABS, read data stream. Actually, pwede mong basahin lahat yun eh. Ito mga to. Front. Tapos, itong mga rear. Pero na-diagnose ko na to. May sensor talaga. Ito. Wheel speed. Pwede mong, kaya lang, hindi naman tayo tatakbo. Ano yung actuation test nito? Ang special function niya, ABS history. Tingnan natin. No freeze frame. Signal check. Ito pala may signal check ano. All signal check. Wala. Ayun. Rear left wheel open wire shorted. So, yun nga. Screenshot natin pa rin to. Screenshot. Yun. Tapos, return to normal mode. Second assembly. Customize setting. Ano meron dito? Security warning. Ah, ano na to eh. Hindi ito yung sa ano eh. Door lock. Nag-auto door lock to eh. Oh, wala.
Ba't nandito tayo sa ano? Wala tayong magagawa dito. Ito security meron dito. Security mode. Mode 2. Hindi ko alam yung mga mode na yan. Warning. Ayun ata yung ano. Yung sa susi. Pagka lumabas ka naglalak. Flash buzzer. Ah, flasher buzzer. Ayun, flasher lang pala yun. Illuminated entry. Wiper. Itong others mo. Turn 3 blink customize. Blink per blink blink. Meron na rin siyang voltage oh. 12.48. Display ECU ID number. Ano meron dyan? No, ID number ng ECU. Kailangan natin puntahan ay vehicle information. Yun lang. Customization setting. Ito rin yun eh. System selection. Combination meter. Punta nga tayo dito. Read data stream. Ito. Auto trip. Ay, switch lang yun eh. RPM ko. Hindi yan. Body control module. Read data stream. Wala. Itong combination switch. Read data stream. Yun din yun eh. Ito nga, dito tayo. Ignition spark.
EFI. Dito tayo. Read data string. Battery voltage. Command, component, crank, cylinder, distance after, imagine, distance after battery off, electrical, engine. Oh, ito engine oil temperature, makikita natin. Ano pa ba? Fuel monitoring, idling, immobilizer. Ang dami niyang binabasa, no? Basic pa to. Ano pa? Odo. Ano to? Hindi ko alam yun ah. Starter count 0 times. AC, AC, air fuel, absolute load value, AC switch, airflow, alternator, bank sensor, battery current, battery temperature, battery voltage. Siyempre, yung battery voltage yan, yun yan.
Immobilizer. Ignition timing advance number 1. Misfire. Oxygen. Ang dami mo talaga makikita pero hindi mo natin alam yung iba. Pag-aaralan pa natin yan. Target, target, test terminal, throttle, total fuel trim, VVT control mode. Oh, wala yung nahanap dito. Trip at BOS operation, trip counter at overheat. Wala naman siguro yan. Ano yan? 0. Special function. Ito pa rin yun eh. Ah, iba na to. VIN information. Alright, VIN information to ECU. Wag na yan. Baka kung ano mangyari dyan. Display of ECU ID number, display ECU product serial number, all service light reset. Wala naman to nun. Manual customized settings. Ito na naman siya. Ba't wala yung ano? Transmission. Tingnan natin transmission. Read data stream. Ano meron dito? Oh, ito. Ship status. Tetesting din natin itong mga to. Kasi, hindi pa to napapalitan ng langis. Ano meron sa actuation test? Solenoid. Shifting solenoid to. Mga shifting solenoid. Okay. Pero, hindi ko makita yung hinahanap ko. 14 minutes na yung video. Ah, sa EFI lang pala yun. So, dapat andito siya. Read data stream.
Tingnan natin to. 0. Ay, switch lang to. Remaining fuel amount 32.5 liters. Ayos ah. Kasi puno yun eh. Ayun o. Ayos din. Coolant temperature clock switch. Combi meter yun ano. Body control module. Read data stream. Security horn, malakas to. Testing ko na yun. Ingay. Body control mo. Immobilizer. Tingnan natin kung ano makita natin dito. Special function. Transponder code erasure. Transfer display issue. Ano makakustomize natin dito? Ay, naku, ito na naman. So, ibig sabihin, ano meron dito? Yun lang. Kailangan mong palitan. If all keys. So, pwede ka maglagay ng susi. Transponder code erasure. Pwede nga. Kaya lang, wala talaga yung hinahanap ko, no? Hindi talaga lumabas yung powertrain, chassis, body. Ano ba to? Wala naman. Wala naman tayong makikita naman pala. Ganun pa din. Yung odo na wala pa.
So pag pumunta tayo sa history at tinignan natin tong Odo 0, hindi niya pa rin nabasa. Nyek, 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 nyek. Ayan yun eh, latest yan. 10:03 PM, 2:24. So wala pa din. Na reports, di naman ako generate ng reports. Sa maintenance, wala naman to kasi yun din yun. Lahat yung nakita natin dun, yun din yun eh. Pero subukan natin yung ito. Kaya lang pupunta na naman tayo dun ano. Ganun din eh. Ko-connect siya dun. Tapos oh, sa special functions ka rin pupunta eh. Ganun din. Pero testing natin dito. Wala namang mawala. Switch ignition on. 16 pin. Tingnan natin, baka mabasa dito. No. Kasi nga hindi niya nabasa. Avanza. Okay. F65 2019 without. Okay. Yun, immobilizer. Yun din, ganun din. Special function. Ganun din. Same din lang. Eh, bibili pa ng susi. Ganun din. Nothing special. So, exit. Okay. Wala naman, ganun din naman to. So, yun muna. Yun ang makikita nyo muna sa ano, ganyan version. Wala pa rin. Hindi pa rin nag-update yung odometer. Okay. See you ulit.